Asa na kayo babaita na yon? Akala niya di ko siya mahahanap. <laughs> Ayun yung babae na yun ah. Humanda siya sa akin. <laughs> Patay siya sa akin. <laughs> Habulin ko nga. Asan yung babaeng yun? Andito lang siya. Bakit bigla siya nawala? Bale, makikita ko rin siya. <laughs>
Salamat, dinalaw mo ako. Mag-ingat ka ha. Yung direktor pumunta sa bahay. Masama yung intensyon sa atin lahat. Gusto tayong patayin.
Naku naman, tita. Mabuti po at naisugod agad kayo sa hospital. Huwag kang mag-alala, isusumbong ko siya sa pulis.
Huwag kang mag-alala sa akin, magpagaling ako. Sa mag-ingat ka.
Um, sir, kayo na pong bahala doon sa killer na director. Subaybayan niyo po siya kasi talagang trending na trending po siya sa social media eh. Saka, salamat sa'yo, sir ah.
Um, oo nga eh. Sa akin, lagi ko rin na napapanood yung director na yan. Bayamot, kami gagawa ng paraan para dyan. Sige.